Pang-ihaw na ko, baligya. Kay
Kayo mga guys. So mga guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, ulit mga guys, syempre mga guys, mag-subscribe na po kayo.
Mga guys, huwag muna kayong aalis ha. Mayroon pa tayong pupuntahan mga guys. Sobra. Ang ganda.
Mga guys, oh, nakakain daw to mga guys, insulin daw to.
Ambal siya sa diabetes.
So ayan. Ayan. Mga guys. Mga guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni Madam Daisy mga guys. So ipapakita ko sa inyo mga guys. So sobrang ganda ng mga bulaklak niya dito.
Welcome kayo kung gusto niyo pumunta dito sa amin.
Ganda. Kap, pikak.
Ano siya pizza? Ano siya? Kalapiya. Mura siya
Oh, ang ganda mga guys. Ayan.
Pero Queenlandis.
Ganda ng bulakan mo. Ito yung dako mo. Pagyang. Kana siya mauna siya ang kuan. Ah, ito.
Light. Kani ko ano siya, elephant ear nga variegated. Ano siya, kauban siya kani cardboard. Kani mao ni ang ilang gitawag og tiger.
Ito yung sensation na variegated mga guys. Ayan. Ayan, elephant ear.
O kani siya, ko ano siya, kani cardboard ni siya nga limbahon.
Ang ganda mga guys. Grabe.
Kani aglonema ni
Ah. Ayan mga guys, ito yung insulin mga guys.
Nasunog siya sa kuan, nasunog siya sa init kay ako bigla ang init ba.
Ah, okay.
Unang ako siyang gitago dara para maulian. Kaunon.
Kani siya?
Gaon man to, kani kaunon ang bulak. Dalawi ang bulak.
Ah, ayan mga guys, oh, nakakain daw to mga guys. Insulin daw to.
Ambal siya sa diabetes.
So ayan. Ayan. Mga guys.
Pang-ihaw na ko, baligya kay kuan naman. Pangaon naman ang mga tanong. Masasabi ko lang na welcome kayo lagi kung gusto niyo pumunta dito para makita niyo talaga sa personal ng lugar namin.
Ah, madam, maraming maraming salamat sa pagpunta ko dito sa inyo. So, nag-enjoy ba kayo mga guys? So mga guys, sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, ulit-ulit mga guys, syempre mga guys, mag-subscribe na po kayo. Then click na rin yung notification bell dyan sa baba mga guys. Mag-comments na rin kayo mga guys, paki-like na rin ang videos na to mga guys, para every time na mag-upload tayo ng videos mga guys, ma-notify kayo mga guys.
Maraming maraming salamat sa inyo mga guys sa susunod. Sobrang salamat sa inyo mga guys.